Tayo.
Back to the ball game na po tayo mga boss.
Yes! Ito ang inaabangan natin.
Still, Brusko Brothers versus Team Graphitee pa rin po ang nasa floor.
Yes. Ang kasama pala ng Team Graphitee, of course, yung ka-teammate nila, I mean, ka-team nila, yung mga motovloggers din, si General Kamote at si Hammerman.
Yes!
Yan, mga idol yung apat na yan. Grabe si Jay. Ipapagbag lang ni Jay Katagumpay yan. Laban lang.
Grabe to.
Ganyan.
Parang yung itsura na itong mga to, parang pang finals na ano. <laughs>
Oh, speaking of finals, actually, nga sabi nung iba, ito ang gusto nilang maglaban sa finals. Pili na agad, gusto na.
Pero ako, no, wala naman akong ano, hindi naman ako bias eh.
Oh, kasi malakas eh.
Oo, dimedite lang din ako sa nakikita ko kung paano maglaro eh.
Parang, oy, grabe si Jay, parang di nasaktan to na.
Let's go! Aha!
Na-injury ba talaga si Jay Katagumpay?
Na-injured ba yan? Hawak ni Jeric, pinasa kay Jonah.
Quick move ah. Ay, ito si Jonah.
Let's go, Jonah.
Oy, maganda yung binibigay na defense.
Di natin alam kung isusugod niya or isushoot niya.
Oy, dinededer ni Jawo ha. Dineder ni Jawo na pumasok.
Oy!
Iniwan ni Jonah. Left-handed!
Grabe naman yun, Jonah!
Oh! What a play by Jonahrenz!
Grabe to. Mainit, mainit, mainit.
Oo. Diner siya ni Jawo eh. Sabi ni Jawo, sige, pasukan mo ko. Eh, ito, papayag. Hindi papayag si Jawo.
Ups!
Speaking of Jawo ah, yung laro niya, ang bait niya sa personal. Napaka-soft, pero napaka-soft na personality.
Pero sa court,
Grabe, talagang seryoso.
devil eh, no?
Oo, banggaan kung magaan.
Uy! Shoot na naman!
Gaya na, speaking of soft, mayroon siya soft touch sa perimeter.
Basket by Team Graphitee.
Eto, mukhang
Sinusugo. Oy! Nakuha ni Jeric ang bola.
oo.
Umikot.
Jeric against Team Katagumpay, medyo malakas.
Sinot. Uy, wala.
Seryoso yung Jonah at Jawo ah. Kita mo yung face nila.
Para silang merong pinaguhugutan parehas eh.
Oy!
Oy!
Nahuli si Jawo doon.
Nahuli.
Oo.
Kinurot. <laughs>
Ganun-ganon din yung gawa. <laughs> Ganun-ganon din yung move dati ni Jawo eh, di ba, <laughs> Jaworski?
Ganun, Jaworski, oh. <laughs> Pero still respect, di ba?
Idol niya talaga. Okay. Yes, ay tama na, nagtatawanan. Sports yan.
Sports yan. Sabi nga ni Jaworski, kung ayaw niyo masaktan, mag-chess kayo.
Yes! Galing. Ayun na naman!
Oy! Nalusot na naman!
Ayun na naman!
Nice one! Nice play by Jonah!
Ganun na ganun ang ginawa niya kay Rendon.
Kay Rendon, no?
Grabe tong Jonah na to, namamahiya na. Yun lang, sabit siya kay Katagumpay.
Sports kasi talaga naman sila.
Yes.
Banggaan pero apiran.
Oo.
<laughs> Walang sapukan.
Athlete kasi talaga tong mga to.
<laughs>
Yeah, yes.
Sports talaga, yan ang maganda.
Oh, yun ang kagandahan dito sa Battle of YouTubers 2v2. Akala nila vlogger lang, YouTuber lang. Tik. Mga naglalaro talaga ng basketball to. Oy! Nice getaway move by Jawo.
Ay, isa lang laman ng Brusko ha.
Oo, ano rin to.
12-11 ha.
Kung kanina naghahabulan, ito mas naghahabulan. <laughs> Oh, no good, no good.
Eh, ito na si Jeric.
Ay, nasipa ang bola palabas.
Nananagasa na si Jeric dun ha. Tito Vince ha.
Takte mo kung magkakabanggaan ng malupit ng dalawang to, ah.
Oo. Parang similar yung laro nung first game sa second game ha.
Pare-parehas may outside, pare-parehas may inside sila eh.
Quality, di ba? Oo.
Yun yung maganda sa dalawang kuponan na to eh.
Yes. Tama. Good point, Tito Vince. Eto. Eto laro ni Jonah.
Jonah. Uy! <laughs> Grabing movement naman yun.
Oy! Grabe yun.
Nice move by Jonah.
Oh, finger roll.
Aha.
Ay, outside.
Oops. Outside.
Let's see kung sino yung last touch.
Bola ng Brusko Brothers.
Oy, bola ng Brusko, sabi ni Coach Referee Bong Julia.
Yes. Tingnan natin kung ano naman gagawin ni Jonah ngayon.
Eto na.
Aha. Aha.
Grabe yung mga galaw.
Uy!
Crossover!
Uy! Uy! Nauna lang tumalon si Jeric.
Oo, lumipat si Jeric doon. Parang nasaktan si Jonah.
Rebound by Team Graphitee.
Libre-libre si Katagumpay.
Tumira ng tres. No good. Rebound by Jeric. Nilalabas ang bola ngayon.
Grabe to. Exciting to.
Aha, sinugod pa rin ni Jeric.
Sagasa mo by Jeric.
Sinagasaan ng Team Graphitee. Grabe naman yon.
Ayan na. Nagiinit na ang Brusko.
Woo!
5 point lead. Siyempre, di papayag.
Uy! Uy, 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 uy!
Nawala ang bola kay Katagumpay.
Nabitawan ni Katagumpay. Hindi siya nagtagumpay doon.
Oo nga.
<laughs>
That time, di siya nagtagumpay doon. Pero tagal pa to ah. Race 31.
Race 31, 16-11 pa lang.
Yep.
Lamang ang Brusko Brothers.
Ito yung mga moves ni John eh.
Aha. Tumira ng tres si Jonah. Pasok na pasok! <laughs> Bang!
Bas!
Boom, boom, bumaril pa.
3-point shot! Umabaril pa!
Bumaril pa si Jonah, mga kaibigan.
Eto na. Humingi ng low post. Uy, magandang bangga. Uy!
Uy! Nice block.
Clean block by Jeric.
Grabe namang depensa yon. Oh, magtetres ulit si Jonah.
Uy!
Bang!
3 po. Yun nga lang, 2 points lang. 2 points lang. Stepping on the line.
Ah, 2 points lang.
Oo, nakita ko eh.
Stepping, okay.
Tumama. Ay, umapak. Oo, 21-11.
21-11 na po ang score. Lamang na lamang ang Brusko Brothers.
10 na.
Aha. Ano to?
Grabe. Nagiinit ang Brusko Bros ha.
<laughs> Mamatay na.
10.3 na lamang.
4 minutes and 58 seconds.
<laughs>
Mamatay na yung screen.
Paano tayo dyan? Tito Vince.
No. Up!
Oy, nice inside.
Up!
Hey, nice inside play.
Nakuha.
Nice pick. Oy, foul. Counted.
Counted! Basket by, ano, matagumpay tuloy. <laughs> Matagumpay.
Katagumpay. Oo, hindi pa to. Di pa tapos yan. 8-point lead lang.
Siyempre, ano, paglalamang, huwag pakakampante, bilog pa rin ng bola, siyempre.
Yes. That's right, that's right. Tingnan natin kung makakompleto.
Nice one!
Oy, nakompleto niya yung 3-point play. Up, timeout.
Time out, time out, time out.
21-14. So, timeout ng team Brusko yata. Ang nagtawag ng timeout. So, again, kailangan nila magpahinga. And yes, at kapag time
At syempre, time out time is shout out time.
Out lang ako ulit sa mga tinuruan kong school dyan, no?
Yes. <laughs> Yan, habang nanonood sila ng game highlights, come on, go with your shoutouts.
<laughs> Mga nakaraan, Perpetual Help yung student. Yung mga, ano ko dyan, yung mga Illuminators.
Ako rin. Ayun!
<laughs> Fourth year high school kong classmates.
Illuminators.
Siyempre, yung mga tinulungan ko sa Perpetual Help, Joshua, Jude, Jum, yan, shoutout sa inyo.
Yun. And sa akin din, thank you Pro Yabang Skincare and Pro Yabang Clothes. 3 points eh, 2 points lang.
2 points lang, okay.
Yes.
Ika-clarify lang po namin. 2 points lang po yung naging shot ni Jonah dun sa may gilid.
Oo. And then, syempre, i-adjust ng yung score natin. And, eh no, kita mo yung mga game highlights, quality moves eh.
<laughs>
Diba? Walang mga bara-bara.
Ano sila? Solidan talaga. Oo. Walang basta-basta laro.
Kaya sila yung highly touted na mag...
Mamatay na yung screen namin. <laughs> Paano namin titignan to?
<laughs> Pero speaking of Jonah, nag-improve yung outside shooting niya.
Yes, yes, yes.
Tsaka yung galawa, oo.
Naglalagablab siya sa labas.
Lumalabas talaga yung dedication niya sa training, sa practice. Eh. Yun ang ina-advise ko sa'yo, Tito Vince. Yun ang gawin mo. There's no substitute for hard work.
Mismo.
Oo.
Tsaka kapag nag-hard work ka, talagang may kapalit yan.
Oo. Si Jeric naman ang titira. Oy, wala.
Wala, pinasa kay Jonah.
Maganda yung depensa ni Katagumpay eh. Oy, may tawag.
Anong tawag?
Parang may foul yata ah. Hindi kasi natin makita dito eh.
<laughs> Oo nga eh. Wala bang mag-a-assist sa amin?
Ay, ito si Jawo. Tingnan natin kung titira si Tagumpay.
Pinasa kay Katagumpay.
Oy, may tira yan.
Tres. No good.
Oh, lumabas.
Hawak ni Jonah ang bola ngayon.
Okay, they're taking time ha. Why not? Kasi lamang sila. Grabe naman yon.
Nice! Grabing galawan naman yun. Nice move by Jonah!
Grabe mga Euro step na yon.
Grabe, kaya ko yun eh.
Oo naman, naniniwala ako sa Tito Vince.
<laughs> Uy! Sayang, sayang.
Siyempre, di papayag ang Team Graphitee.
Eh, yun ang mga kailangan kong aralin sa labang ko. Mga euro-euro step.
Yan, may napipisil ka na bang mag-coach sa'yo?
Mga ganun. Ako? Sarili ko. <laughs> Hindi, joke lang.
<laughs>
<laughs> Ako hindi pa. Shoutout sa mga pwede mag-coach sa akin dyan. May paparating akong laban. <laughs> Ay, nako.
Okay, first free throw. Oy. Na-convert ni Jawo.
Grabe naman yun.
Unti-unti sila lumalaban ha.
Straight na straight.
Oo, ringless pa.
Yung mga gusto ko matutunan, yung mga ringless shot.
Yun yung mga tinuro mo dati, di ba?
Hindi, tinuro ko lang sa kanila, basta mag-shoot kayo.
Ah, bara-bara lang, ganun.
<laughs> O, ganun.
Basta mag-shoot. Oy, 2 for 2 for Katagumpay.
Ang galing.
Pero, ano pa to ah? Pito pa. Pito ang lamang.
Sinugod pa din!
Jeric, high arc shot!
Wala!
Eto, nilabas kay Katagumpay.
Aha, po. Walang bantay.
Oy, libre.
Walang bantay. Walang bantay.
May tira si Katagumpay dyan. Nag-extra dribble pa. Ba! Oy, wala.
Airball!
Medyo ginagamit nila yung oras. Siyempre, lamang sila eh. Good strategy.
Parang
Oy, binigyan ng pick. Pero hindi ginamit ni Jonas. Sa kabila dumaan.
Okay.
Ay, wala na naman pantay si Katagumpay.
Rebound by Jawo.
Oh, Jonah, buli mo!
May Jawo, Katagumpay.
<laughs>
Bang!
Tangina, puro ringless.
Yes, apat na lang yan, ha?
Na, baka mahabol pa kayo niyan, sir.
Apat lang yan.
Aha, uy!
Sagasa mo by Jeric. Bird doon. Oo, ganda, lakas ng upper body. Katagumpay ulit, fast for 3. Short. Ay, agawan ng bola.
Ops, ops.
Oy, pushing foul kay Katagumpay. Kitang-kita. Doggy na sayaw yan, ah.
Oo nga. At namatay na ang screen namin.
Oo. Medyo controversial, ah. Best friend, kaibigan niya yun eh, si Doggy, di ba?
Eh, medyo may mga kainitan na naman ngayon.
Oo, eh.
Alam niyo naman ang galawan ng social media.
25-19, ha. Anim ang lamang at anim na lang ang kailangan ng Brusko para manalo.
Yes.
Okay?
Medyo <laughs> nag-blackout lang po yung screen namin.
<laughs> Oo, nawala yung monitor natin pero that's okay. Ganyan talaga. Kasi sobrang tindi ng mga laban natin eh.
Sobrang tindi ng laban ng Team Graphitee, pati ng Brusko Brothers, di ba?
Oo. Lahat dito sa venue, lahat nakatutok kasi sa game. So, nangyayari talaga yan. Anyway, nandito naman sila para, di ba?
Action agad yan, syempre.
Oo.
SI pa ba? SI lang sa kalam.
Yes. That's right. Shout out, Maris Cuevas, kumpare.
At ayan na nga, <laughs> back to the ball game na po tayo.
Yes.
No? Scores 25-19, lamang pa rin ng Brusko Brothers.
25-19. Kiko Malikdem, Cholo Legisma, KOTC.
Yan.
Jobert Mendoza, Hoops Nation.
Shout out po sa inyo.
Shout out. Mga boss ko yan sa basketball world.
Tignan natin. Aha, nag-tres ulit, nag-tres.
Oy, Jonah! First!
Oh!
Oh! 3 points away from winning this ball game.
28 na po ang score. 28 na po. Tignan mo si Jonah, na-hyper na.
Oo. Ang galang-galaw ni Jonah na yon.
Si Jonah may bagong move, baril.
Improving na talaga si Jonah. Habang tumatagal, nadadagdagan yung arsenal niya.
<laughs> Yes.
Again, eto na si Katagumpay. Tiyatin kung makakahabol.
Nasagot ang tres.
Siyempre, sumagot din.
Nasagot ang tres.
Di patapos to. Pero pag na-shoot to, Jonah for the win.
Oh! And it's over!
Ah!
Brusko Brothers wins this game!
Ah!
Let's go!
Jonah with a 3-point winning shot!
<laughs> Nice one!
Grabe, hype na hype si Jonah. Grabe yung energy. Bakit nga naman hindi? Siya na nagpanalo.
Ah.
Let's go! Let's go! Grabe.
Putang ina, idol ko to.
Pinapakitaan ka, Tony.
<laughs> Pinapakitaan ako, shit!
Oo.
Ba't ka gumagano sa TV?
Grabe.
Tangina sa camera.
TV yun!
<laughs> Oh,
<laughs>
Oh.
sumasayaw pa.
Ay, nag-push up din.
Oo, oo, oo. Oh, di ba? Ang ganda kayo ka lang. <laughs> Ang ganda na lang. <laughs>
Nag-push up, nag-doggy dance kanina. Grabe.
Grabe, mga